Nandito kami sa pantalan ni mga kagadget si Boy, sanib kami ngayong hapon dito sa pantalan. Ganda ang view dito dahil ngayon ay mga 4 o'clock na this afternoon. Yun ang bundok sa Bantulinaw. At saka yung mga school zone like Aurelians.
Ginagawa mo.
We have class today afternoon. And then the pantalan by Mr. Atar. It's very nice to view, and we have a trees, kuan Lomboy and highway Busatan
Busatan Mansion.
Mansion, no. Busatan Mansion. It's very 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 fast. There's kaibigan ko si what's up mga kagadget. Hindi na siya naka-vlog, no. Ang tagal niya hindi siya naka-vlog dahil busy siya sa kanyang mga pamilya at sa kanya sa yung mga negosyo na sa dito sa Kamangahan Water Station.
Paano masabi?
No, ano siya sa mga kagadget.
So, shout out. What's up, Boy Paak? Dito kami sa Pantalan ngayon.
Nag-inom kami ng kulafo.
Nag-iisip kami ng gagawin namin. Mamaya magpa-vlog kami.
Mag-isip kami ng